May papakita ko sa inyo ngayon yung paggawa ng tortang talong with giniling. Kailangan lang natin ng dalawang talong, yung naihaw na. And dalawang itlog, giniling. Lagyan natin ng konting asin, betchin, tsaka paminta. Dahil ganito ang style ko ng pagtorta para maiba naman, tadtarin natin yung ano, yung talong. Kailangan tadtad na ano, tadtad na tadtad siya. Kaya tadtad na siya, ihalo natin rito sa may giniling. Okay. Saka natin babatiin yung itlog. Saka natin lalagay yung itlog. Lagyan natin ng konting konting asin, konting betchin, paminta. Lagyan pa natin konting asin. Then, saka natin i-mix. Kailangan ihalo nyo ng maigi. Then, saka natin piprituin. Kung meron kayong ano, all-purpose flour, pwede nyo ano, dagdagan din. Yan, mga ganyang karami lang. Okay na yan. Tapos, halo lang ulit natin ng maigi. Okay, prito na natin. Yummy! Ngayon, pagluto na yung kabilang side, kailangan natin baliktarin. Yan! Ayan, lutuin na lang natin yung ilalim. Then, good na yan. Meron na tayong tortang talong with giniling. Ganyan lang kadali ano, gumawa niyan. Try nyo. Ayan, ito na yung kinalabasan ng tortang talong natin with giniling. Lagyan lang muna kayo ng rice sa ilalim. Tsaka nyo papatong para maganda tingnan. Ito ang kasama niya, toyo kalamansi. Okay, ito ang model ko, itong batang to. Ang aking baby axe. Okay. Ah, sige, kain ka na. Ubusin mo yan, ha. Nak. <laughs> Mag-hi ka. Hi! Come on.
Hi.
Okay, oh, eat na. Mainit, ha?